Nag-aalmusal kami ngayon dito sa tabi ng napakalinaw na ilog.
Ilog.
Solid na linaw, oh. Time check, one forty-two.
Good day mga kadrawing! Welcome back sa isa na namang couple venture ride with my official back rider na si Esme.
Sana all.
As usual, wala na naman kasing sumama sa mga tropa nating drawing. Kaya ngayong araw nga ay nagpunta kami ng Cabangan, Zambales para mag-camping dito sa ilog na ito. Sa nakaraang video nga natin, daanan lang natin ang ilog na ito sa paghahanap sa kung saan ang lugar ng Agbobotilya River. Kaya tara, samahan nyo kaming mag-overnight camping dito sa Dapya River.
Take mo lang. Alam naman na natin yung daan eh. Alam naman na natin yung daan. Dito na yata yun eh. Dito yun, di ba?
Saan ba?
Kapag nakita nyo na itong signage ng Cabangan Town proper at San Juan, ay liliko na tayo dito.
Tama ba? Dito, no?
Oo.
Yun, tas dire-diretso lang tayo hanggang makita natin yung uh, Barangay San Juan. Yan. So, liliko tayo ngayon sa kanan. So, kakanan tayo dito. Pag nakita natin itong pergola na to, kakanan tayo dito. Tapos, dire-diretso lang siya.
Di, kakaliwa tayo, di ba?
Ha?
O, tapos kakaliwa tayo dito sa Purok. Ayan, Purok tres, San Juan.
Tres.
Ayan, kumaliwa tayo doon, tapos dire-diretso tayo. Hanggang sa makita natin yung Agnes Store. Pag nakita natin yung Agnes Store, kakanan na tayo. So, unang kanto lang siya. Ito yung Agnes Store. Ayan, yung Agnes Store. Tapos, kakanan tayo ngayon dito.
Kanan. Unang kanto kanan.
Unang kanto, kakanan tayo. Tapos, dire-diretso na lang siya. Dire-diretso na lang. Tapos, welcome to San Juan. Kakaliwa na tayo rito. Ito.
Minsan.
Sige. Kaliwa. Tapos, dire-diretso na lang. Iba kasi ang tinuturo sa Waze. Yung unang punta namin dito, sa iba kami napunta. Kaya nagtanong na lang kami kung saan yung daan niya. Kaya para hindi tayo maligaw, pagtanong, magtanong na lang tayo. Pero pag uh, kaliwa natin doon, dire-diretso na lang ito siya. Yan. Wala nang likuan to, dire-diretso na lang. Tapos pagdating natin doon, paglagpas natin ng bridge, makikita naman natin yung mga signage. Marami naman na signage doon na naka-arrow yung Dapya River. Makikita nyo yung mga signage na yan. Yan, may mga signage naman siya na Dapya River. So, kumanan tayo. Dito makikita nyo yung bridge. Yan.
Hmm.
Pag nakita nyo yan, malapit na tayo doon sa Chintawak. So, ang bridge, ang bridge na to one way lang. Yan. Kung sinong mauna, yung dadaan.
Linaw din ng tubig eh.
Mm. Yan yung karugtong ng Dapya, di ba? Ano na siya, rough road na.
Wala ako na tubig.
Hanggang doon na yata itong rough road eh, no? Hanggang doon na. Sana may signal. Dito yung ano, di ba? Papunta yung Agbobotilya. Kaya pala tagal natin doon, ang dami nating maling daan, ano? Pinasok pa natin to hanggang dulo eh. Di ba? Yun pala, sa kabila pala ang daan.
Kasya naman four wheels dito, Chin eh.
Ito na yung mismo eh, yung dapya.
Oo. Mamimili ka na lang kung saan ka pwesto. Ang ganda din dyan eh, no? Kaya lang. Mabato. Hindi pwede yata pagtirikan ng tent yung mga ganito.
Hindi, yung sila, yung pwesto nila, pinagtirikan nila, maganda eh. Buhangin.
Ganda, no?
At malapit na nga kami sa lugar na aming pupuntahan. Dito nga, kapansin-pansin na paganda ng paganda ang kulay ng ilog na aming nakikita. Kaya naman di namin maiwasan na mapatigil at kumuha ng larawan sa mga ganitong tanawin.
Kanila rin kaya yung hanggang doon?
Ah, parang dito yata sila.
Dito ba?
Oo, tapos sila personal.
Ha?
Ang daming aso.
Nakabidyo ka. Naka. Pagkatin mo ako, nakabidyo ka.
Hmm.
<laughs>
Ito nga, Dapya River, oh. Maganda nga dito.
At touchdown na nga kami dito sa Dapya River.
Maganda nga dito.
At ito ang itsura ng motor naming si Thirdy, nang punong-puno ng gamit at ang mga dala naming camping gears.
Dito yata pwede, oh.
Yan po, pwede po. Kung gusto niyo naman sir dyan no, sa may ang kubo na yan, pwede niyo ilagay yung tent nyo dyan.
Ah, talaga?
Oo.
Oh, wala pong ano yan, additional charge.
Wala pa yan.
Ah.
Ah. Sir, ay, dyan na lang po. Ay, lagay niyo lang Tent po dyan.
Yan o, pwede niyo ilagay yung ano nyo dyan, yung tent nyo dyan sa may papak. Bago dyan yung gamit.
Ang ganda oh, mountain view.
Oo nga. Ganda, no? Ganda.
Ano?
Oo.
Ha?
Oo.
Dito na tayo.
Diyan po, pwede niyo na po ilagay.
Kayo may-ari pa?
Hindi po, caretaker lang po kami dito.
Ah.
Dito.
Tapos dito rin kayo natutulog magdamag?
Dito po.
Ah, okay.
So yun, touchdown na kami dito sa Dapya River. Ayan, ang view dito, mga drawing. So sobrang ganda niya, katabi mo yung bundok. Tapos dito sa bandang baba, yung napakalinaw na ilog. So mamaya dito kami magsi-set up ng tent para sa tabi lang tayo ng uh, ilog. Tapos nakabukas lang yung harap para ito yung view niya. Ayun.
Bali mahaba ito siya hanggang doon. May mga cottages din doon pero ito yung napili namin. Dito kami sa may bandang dulo. So yung mga cottages na gano'n, nagre-range daw siya ng two thousand overnight. So yung mga ganito, ito na tanong. Mamaya itatanong natin. So three hundred per head ang entrance niya. So nalagay na namin yung mga gamit namin dito. So mamaya set up namin ng tent. Ayan. So kahit umulan, safe. So pwede mong ilatag yung tent mo dito sa may uh, papag. Uh, safe siya.
Pagdating nga namin dito ay naghanap na kami agad ng lugar na pwede kami mag-set up ng aming dalang tent. At dito nga sa part na ito ang may pinakamagandang spot dahil mabuhangin at wala masyadong bato. Kaya sinimulan na namin agad ang pagtatayo ng aming tent.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Ayun, nag-i-inflate uh, kami ng aming higaan mamaya. Ayun. Malambot na. Huwag na natin anuhin yung ano, no, ulo. O anuhin pa rin natin.
Pwede mawag na? Gaan lang.
Alright. Ayun. Kami lang dalawa ang tao rito sa Dapya River. Wala kami ibang kasama. Sayang may sunset sana kaya lang maulap oh.
Oo nga. Natakpan ng ano.
Hmm. Meron daw kasing bagyo.
Hmm?
So yun. Ito yung setup ng tent namin. Yan. Meron kaming
Magsaing na ako pala.
inflatable bed sa loob.
So, tapos ngayon magsasaing na kami for dinner. Ayan, hugasan muna natin yung ano, pagsaingan natin ito. So, so lang natin dito sa napakalinaw na ilog. Grabe linaw. Oh, masarap, ang lamig. Ah, hugasan natin. Right. Dito lang yung tent namin, sa tabi lang ng ilog.
Pero mamaya na.
Oh, dito tayo mag-ano sa may bato para kunin mo yung ano.
Oo.
Buksan mo. Ah, teka, kunin ko yung butane. Safe naman kasi nag-overnight naman dito yung uh, mga caretaker. Dito sila sa parang ano, tree house. Ano, tree house ba to? Ayan. Pero nire-rent din yan pag maraming tao. Pwede mo siyang rentahan. two thousand daw per ano, per overnight. Yan, tatlong yan. So bukas, da-videoan natin na mas malinaw para kitang-kita niyo. So hapon na rin kasi kami dumating dito. Kaya madilim na. Nag-set up lang kami ng tent. Yan. Tapos magluluto na rin kami ng dinner namin. So after nyan, kakain na kami. So ito yung setup ng tent namin.
Off ko muna yung dito ko. Butane.
Yung butane, asan? Ayan. Ibuksan mo yung ano.
Yung?
Paa. Yung paa niya. Buksan mo.
Ah, may paa pala.
Tapos kunin mo yung ano.
Bigas. Hugasan pa yung bigas.
Ah, oo nga pala. Tsaka yung yung ano natin ng ano.
Asan yung pantakal mo?
Ito, may pantakal dyan dyan ah.
Ah, ito yung puti.
Oo, yung puti. Hugasan mo muna.
Hindi, malinis naman.
Oh, may ala ngayon ko lang naalala.
Ilang ganito?
May ulam naman na tayo, di ba?
Oo, yung baboy. Ilang ganito?
Ikaw, dalawa?
Oo.
Para bukas na rin.
Mm. Para hindi na tayo magsasayang sa.
Ayan. So, dito natin siya hugasan sa ilog.
Hugasan. Ito na rin yung pantakal. Ay, dito pala.
Dito. Asan yung pantakal mo? Alright, so dito natin siya hugasan. Dalawang hugas lang ba to? Sampo.
Dalawa lang, okay na yan. Nilak mo yung motor? I-drain mo maigi kasi para yung tubig na mineral na lang gamitin.
So, ayan, gabi na.
Nakapag-set up na kami ng tent namin. Yan. Grabe, wala kang makita kapag uh, gabi. Tanging mga solar light lang nila kuya yung uh, meron dito. Tsaka yung dala naming uh, ilaw sa tent namin. So kami lang dalawa ni Missus Hmm. Kami lang dalawa ang tao ngayon dito sa resort. Pero may mga tao naman dyan, yung mga caretaker. Nandun sila. Nandun sila sa mga kubo. So may kasama pa rin naman kami. Tsaka maraming aso rito kaya safe. Ayan o. Siguro nasa anim yung aso nila rito. Kaya kapag may nakapasok na hindi kilala or mga guests, ah, alam namin na may tao, tatahulan nila. So kung wala kang ilaw, ganyan ka dilim, wala makita. Yan. So tanging flashlight lang yung aking iniilaw ngayon. So tingnan natin yung ilog paggabi. Grabe, hindi na. So masarap naman. Hindi siya ganun kalamig pag uh, gabi. Sarap din magtampisaw eh. Hindi na tayo maliligo, Chi.
Ha?
Nagluluto kami ng kanin namin para sa dinner namin. Ano yung set up? Kainin na. Tapos, yung set up natin sa loob. Inflatable bed. Dito kami kakain mamaya. Alright.
Pagkatapos nga namin kumain ng dinner, ay natulog na agad kami. At maaga pa kaming gigising kinabukasan.
Umaga na. Good morning. Medyo maulan. Wow. Hello, chicken.
Mag-aalmusal kami ngayon dito sa tabi ng napakalinaw na ilog.
Ilog.
Solid yung Bagsit River.
Anong Bagsit River?
Ah, Bagsit.
Dapya.
Dapya River pala. Solid ang linaw, oh. Hmm. Nakakalito na kasi yung mga river dito sa Zambales. Sobrang ganda lahat. Oh, almusal namin. Okay, mag-almusal muna kami guys. Tingnan natin kung gaano kalinaw yung uh, tubig. Aray ko! Dito sa Dapya River. Ah, malamig lang talaga yung tubig. Maulan kasi, kaya sobrang lamig. Pero dito sa part na to, medyo malalim. Mukhang maganda rito mag swimming.
Isang masayang nature trip adventure na naman ang aming nakulayan. Kaya sa mga kadrawing ko, huwag tayo masyadong magpakabisi sa pagtatrabaho. Hindi naman natin kailangan na madaming pera para maging masaya. Para sa amin, sa ganitong simpleng bonding lang ay nakakalimutan na namin ang stress at mga problema. At sa ganitong paraan din ay napaglalaanan namin ng oras ang isa't isa. At nakakaipon din kami ng mga magagandang alaala. Kaya sa mga kadrawing ko dyan, try nyo din na mga gantong adventure. At sigurado akong mag-e-enjoy din kayo. Maraming salamat mga kadrawing sa panonood. Kami nga pala ang Motouristang Drawing. At palike, share and subscribe naman sa ating YouTube channel. At kita-kits ulit tayo sa aming mga next adventure. Paalam!